Tatlo po.
Pang ilan ka?
Panganay.
Ay, panganay ka pa.
Opo.
Ano bang pangarap ni Monica?
Singer po.
Singer four? <laughs> Four. <laughs> May H ba yung four mo? Four? <laughs> Hindi. Bakit sino ang paborito mong singer?
Sarah Geronimo po.
Sarah Geronimi. <laughs> Sino ba si Sarah Geronimi? Geronimo. <laughs> O kung nanonood kayo si Sarah Geronimi, o, Italiani, okay. Ano gusto mo sabihin kay Sarah Geronimo?
Ate Sarah, turuan mo naman akong pagkanta.
Wow, di ba? Siya ba ang cute, eh, no? Sige. Sino kasama mo?
Mama ko po.
Ah, si Mama. Mama? Ayun, bata pa si Mama. Hi, Mama.
Magandang tanghali po, Sir Willie.
Okay, ba? Mama, oh, ano gusto mo sabihin kay Monica?
Ah, Monique, ah, lagi mo lang tatandaan, nandito lang si Mama, si Papa. Ah, ang masabi ko lang sa'yo, huwag mo kakalimutan tumawag sa itaas. Yung pag-aaral mo, huwag mo pabayaan. Mahal na mahal kita. Yun lang po.
O, ano gusto mo sabihin kay Mama mo?
Ma, maraming salamat din po. Pag, pag may laban po ako, sinasamahan mo po ako. Ayun lang po.
Si Papa mo?
Pa, kung nanonood ka pa, manood ka, nandito na ako sa T V.
Gusto mo sabihin? Yan, manood ka. Sige, Monica, ha? Galingan mo. Pinaghandaan mo pa. Saan galing yung shoes mo? Ang ganda.
Binili lang po.
Saan niyo binili?
Kay Ukay.
<laughs> Ang cute eh, no? Totoong totoo eh, di ba? Yan ang, yan ang tunay na buhay ng ating mga kababayan. Simple, pero nakaligayahan na nila yan. Di ba? Oh, dapat huwag na tayo maghangad ng kung ano-ano pa. Simple lang. Ikaw lang namili niyan?
Po?
Ik- Ikaw lang namili? Yung shoes?
Opo.
Ang ganda ng shoes mo. Paborito mo ba yan?
Opo.
Oo, sige. Magkano yan?
fifty po.
fifty? Pero hindi siya mukhang fifty, ha? Di ba? Mukha siya mga, di ba? twenty. <laughs> Biro lang. twenty mil. Di ba mukhang twenty thousand? Monica, galingan mo, ha? Ang galing ni Darren sa mga singing kanina.
Opo.
Pag lahat napasaya mo, may bonus ka sa akin.
Opo.
Ano kakantahin mo?
May bukas po.
Ito pa, ito po. Kung may bro, may sister tayo. Sister Monica!
Huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong bahay. Sa daigdig, buhay ay ganda.
Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaan bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa Maykapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa Maykapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Thank you po.
You want more? Alam mo ba, ang katulad mo, ang mga sumisikat? Alam mo ba yan? Yung nangangarap, bibili sa ukay-ukay. Tignan mo, dahil sa sapatos na yan. Di ba? Oh, di ba dahil sa sapatos na yan, nakita ka namin, nagniningning ang iyong boses. Galing, di ba? Kinilabutan ako sa'yo, ha? Nakita mo ba? Alam mo ba yung palakpak at sigaw ng mga tao yan? Walang katumbas na halaga yan. Alam mo ba yon? Ladies and gentlemen, a star is born! Ano pa ang pwede mong kantahin para sa amin?
Don't cry out loud po.
Ha?
Don't cry out loud.
Don't cry out loud. Ha? Sana yung tugtog nyo, not so loud. Ha? Ladies and gentlemen, one more time, Monica!
Baby, from the day the circus came to town, she the one that's passing by her. So she put on a smile and took off her sunglasses. She started that little from the wire, but baby can't be broken. You see, maybe it's enough love like me. No, the world love, just keep it inside. Learn how to hide your feelings. Like I ever love, and if you should fall, remember you almost had it all.
Thank you very much again. Once again, Monica! Wow! Ayun, meron gusto magbigay ng pera daw sa'yo from T F C. Ayan po. Ayan, kita mo pag may talent ka. Wow! Ayan, sige ho. Ayan. Sabi mo, Mike, para mag... Uh, Mike, where are you from, Mami? Sige, saan po kayo?
From uh, Norfolk, Virginia.
Wow, okay. Ano, ano pa gusto niyo sabihin?
Hi. Uh, magaling na bata. Oh, okay, eto. Uh-huh.
Ano?
Thank you po.
Wow, wow.
Okay.
Ano gusto mo sabihin?
Maraming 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 salamat po sa
Thank you very much. Magaling po kuma... Oh, ayan pa, another one. Oops, sandaan. Okay, my friend, my classmate, classmate ko na high school. Ayan, meron kang two thousand. Your name is, again, papakilala po kayo. Your name?
Maria Bella Concepcion.
Classmate ko ng high school. Nakita ko, ha? Kita mo na. Saan ka ngayon? Saan ka ngayon sa States? Hawaii.
Hawaii.
It's nice to see you again. Okay? Okay. Kwento mo nga, kwento mo nga kung gaano ako ka... Sino, ano ako sa high school? Ano ako?
Sira ulo talaga.
<laughs> Ito ba? Akala ko, ganun. Di ba? Kwento mo sa kanila kung nasan ako lagi. Nasaan ako?
Lagi kang tumatakas.
Napupunta akong library. <laughs> Bukas yung library. Ganun ako kaano nun. Okay.
La library.
<laughs> Library, okay. Thank you very much, my friend, okay? Classmate ka, mami. Oh, magbibigay. Wow. Oh, one hundred dollars. Para sa kanya. One, two thousand ba yun? one hundred na.
po.
Thank you ho. Wow. Salamat po. Thank you. Oh, di ba? Ang sarap ng feeling. Oh, okay na sa'yo yan.
First time ko nakita ang tao, ha? Na lahat nag, nag, nagmomore, ha? First time kong kinilabutan. Ha? Monica, sana ito na simula na magandang buhay mo.
Opo.
Monica. Monica, second time ko itong gagawin. Yung una, nagbigay ako ng ganito kalaking halaga sa isang nagro-Rubik's at magaling. For today, meron kang fifty thousand cash!
Thank you po.
fifty thousand cash!
Thank you po, Sir Willie. Ang gwapo-gwapo niyo pala sa personal.
Andiyan na lahat yun. Kasama na lahat yun. Hawakan ko muna para makapaglaro ka. Wow! Look at that. May one hundred dollars ka, may two thousand ka, may twenty. Wow!